Ipagdasal mo ang panalangin ito sa akin kung ikaw ay dumaranas ng sakit, ngunit magtiwala na hinuhubog ka ng Diyos para sa kanyang layunin. Ama sa langit, salamat sa iyong salita at sa paghahayag na ang iyong mga plano para sa akin ay palaging mabuti. Salamat sa pagpili sa akin at sa pagbilang sa akin na karapat-dapat gamitin sa iyong kaharian. Panginoon, nakikita ko ngayon na ang sakit ay hindi para sirain ako kundi para ihanda ako, para hubugin ako, at gawin akong kapaki-pakinabang sa iyong mga kamay. Ibinibigay ko ang aking sarili ng buo sa iyo. Hubugin mo ako. Dalisayin mo ako at bigyan mo ako ng lakas upang lumakad sa pananampalataya. Dagdagan ang aking pagkahabag upang madama ko ang mga pasanin ng iba at maglingkod ng may pagmamahal. Bigyan mo ako ng pasensya, tiyaga, at lakas ng loob na gawin ang mahirap ngunit kailangan na mga bagay. Panginoon, hayaan ang aking buhay na maging isang magandang kwento na lumuluwalhati sa iyo at nagbibigay inspirasyon sa mga bansa at henerasyon na maglingkod sa iyo. Ang tiwala ko ay sa iyo lamang. Sa pangalan ni Jesus, Amen.